Ginataang isda. Ginataang isda. Lalagyan ko na yan ng gulay. Ngayon guys, lagyan natin ng pangalawang gata hahangin para lumambot. Pag naluto na, yun na yung first gata ang sunod. Guys, pinapalambot ko muna bago ilagay yung first gata. Guys, ilagay natin ang first gata. Natapon. Sa gatong pala ako nagluto, naubusan kami ng gas eh. Guys, dito sa gatong nagluluto guys, kasi naubusan kami ng gas. Malapit na maluto guys. Oh. Maya maya konti na lang. Tulingan na isda pala yan guys. Tingnan natin guys kung luto na. Natin siling green guys. Si paluto na yan. Tayo lang tayo ng konting minuto para kukunin siya. Yan guys. Malapit na maluto guys. Ito guys, papakita ko sa inyo. Masarap po yan guys. Mm. Makakain ka ng maraming kanin po. Kukunin na natin guys. Luto na. Mas masarap kasi pag maraming gata. Sabaw.